Good morning, guys! So, ayan, ihahatid lang si Hugo. Medyo traffic kasi kanina. Antay ko na lang sila dito. So, ngayon, ang ganap ay magpapamaintain na kami ng car as early as now. Dahil, ayun, every year lang kami nagpapamaintain. Buti na lang kasi hindi naman namin masyadong nagagamit talaga tong car ng long drive or kung saan man. Tapos, okay naman siya, guys. I mean, wait, magmo-move lang ako ah. I mean, ano lang siya, guys. Um, yun, kailangan lang din talaga magpa-maintain. Syempre, kasi para ma-check din yung car. And then, change oil, mga ganyan. So, babalitaan ko kayo, guys, kung ano yung mga ganap later. And, ayun, kailangan kasi, isa, isa pa to talaga i-consider mo pag may kotse ka, maintenance. Gulong, battery, battery namin for sure, baka, ano pa yan, Uh, next, ano pa yan, next year. Sana, hopefully next year. <laughs> Pero magti three years na kasi yung battery namin. Kaya mga something to consider. Kaya nag-work hard din kami, guys. Lalo na ako talagang pag may pagkakataon talaga live, live, live. Dahil talaga maraming bills to pay, maraming mga kailangan ng maintenance. But, ganun talaga sa buhay, guys. So, ayun. Tawag dito, uh, sobrang excited na ako kasi nga, ayun, mag-ano na kami, papamaintain na kami ng kotse. Para mas tipid na rin sa gas. Kasi mag-isang taon na, alam ko, hindi ko matandaan kasi kung um, this year or last year kami nag-change, nagpa-change oil, hindi ko sure kung, basta kasi may, duma, may dumating na, di ba nag-pandemic, tapos hindi kami nakapag-lumabas ng isang taon, or hindi, hindi kami parang doon na ng change oil namin, hindi kami nakapag-change oil. Tapos parang March or April na medyo pwede nang lumabas, dun kami nagpa-change oil. So, i-check ko pa yung, yung, yung ano namin, i-check pa namin yung kung kailan kami nagpa-maintain ng kotse para ma-make sure na, alam niyo na, para sure tayo. Kasi syempre for safety na rin dahil may bata kaming laging kasama. And madalas, kung kailangan namin umalis kasi nga, lalo na ako nagpapa-laundry, nagpi-pick up ng mga pang-business. So, ano talaga, kailangan talaga ng reliable na car talaga. Ayun lang, but thank God sa provision, yung sipag talaga natin, yung tiyaga natin, work hard, minumultiply niya. Siya rin gumagamit ng tao para, alam mo yon, para ma-bless ka at ma-multiply kung ano man yung meron ka, guys. Yun lang yun eh, magtitiwala ka lang talaga, guys. Siya talaga nagmumultiply. Basta gagawin mo lang yung best mo, yung heart mo sa ginagawa mo. Ayun, dapat nandoon para talagang, alam mo yun, iba kasi yung passion eh. Sabi ko nga dun sa kausap ko ka last time, alam mo yung kahit na minsan pagod na pagod na ako, ang dami ko nang ginawa. Ala, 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 last time, medyo mahilo-hilo ako sa live ko. Kasi nag-ayos pa ako. Nung Sunday kasi hindi ako nag-ayos nung hapon, tapos nagsimba na kami, ang dami ko lang nagawa. Pero alam mo yung parang hindi kompleto yung araw ko pag hindi ako magla-live. May bumili or wala. Pero thank God kasi nabili, nabili talaga yung mga items ko or binibili nyo po talaga. Thank you so much. Kaya, Kahit pagod ako, andun yung passion ko na parang kahit pagod, sige go lang. And syempre, uh, although marami kang binabayarang bills ngayon, or alam mo niyo yun, pero parang second factor pa rin talaga yung money. Nag-e-enjoy talaga ako sa ginagawa ko. Nag-e-enjoy ako mag-sell, nag-e-enjoy ako mag-entertain. Yung ganun ba guys? So iba yung feeling ko talaga kapag nagbebenta ako. Ayun, tapos wala, sobrang saya lang ako kapag may bumibili kasi syempre nai-entertain din ako. At um, alam mo yung parang yun na yung passion ko talaga, magbenta na magbenta na magbenta <laughs> talaga. Masaya talaga ako doon, nag-e-enjoy ako kahit super pagod ako, kahit mahilo-hilo na ako sa pagod guys. Parang hindi ko siya nakikita as parang ginagawa, kailangan ko tong gawin kasi uh, yun nga, may mga ako yung iba nagbabayad ng ibang bills namin. Second factor na lang talaga na, ayun, na ganon talaga guys. Pero nag-e-enjoy talaga ako kahit pagod mag-pack, mag-print, et cetera. Magbuhat everyday pababa sa, kasi third floor kami. Okay lang, nag-e-enjoy kahit wapoys ako madalas. Okay lang talaga. Kasi talagang yun yung love na ginagawa ko. Sobrang nag-e-enjoy ako. At syempre kahit papano, paunti-unti. I mean, minsan nakakalabas-labas kami kahit na uh, magkakape lang somewhere or lalabas lang, mag, magpa-playhouse lang si Hugo or magpupunta lang kami sa playground na libre. Na ganun, hindi naman kailangan sobrang gumastos. Masaya na, as in bonding na yun, masaya na yung anak mo, okay na yun, yung mga ganong bagay ba. Kaya, yun lang guys, just be thankful and grateful lang talaga sa mga bagay-bagay. At um, yung wag niyo masyadong problemahin yung mga dapat problemahin, hindi naman sobrang deadbahin, pero ano na lang, i- i-trust nyo talaga kay God yan kasi never tayong pababayaan ni God, whatever happens. Kahit gaano man katindi ang pagsubok nyo guys, andyan si God, hinuhubog lang kayo niyan. Gusto niya lang kayo maging wise sa buhay. Gusto lang niya kayong matuto dahil meron siyang planong matindi para sa buhay natin. Kaya ganyan yung mga nangyayari talaga sa buhay natin. Hindi yan, hindi mo masasabi na karma nyo yan or curse. Hindi, hindi siya ganun eh. May mga bagay na hindi ka ma-explain sa buhay mo kahit ginagawa ka naman na mabuti, pero dahil gusto, may plano si Lord sa'yo, gusto ka niyang matuto, gusto niyang uh, magawa mo yung purpose mo sa mundong to, kaya pinapatatag ka talaga niya guys. Totoo yan. Tsaka He will provide whatever happens. Wala man sobra-sobra, yung sakto lang, pero yung happiness mo sa heart mo, hindi yan kayang bilhin ng pera. Kahit meron kang Kahit ilang million pa dyan, pero yung totoong kasiyahan, totoong peace, hindi yan kayang bilhin ng pera. Mararamdaman nyo yan, guys. Mas ma-, mas, mas, mas masasabi mo pa na parang, ay oo nga no, nung sobrang dami kong ganito, parang hindi ako makontento. Ba't parang ganito, ganyan. Pero ngayon, nasakto lang, pero grabe, iba yung peace na naramdaman mo na hindi mo siya naramdaman before. Parang ganon yun, guys. Iba talaga. Hindi mo, maraming bagay talaga na hindi kayang bilhin ng pera, lalo na yung totoong happiness sa buhay mo, totoong kontento ka, totoong grateful ka sa lahat sa bagay-bagay, guys. At makikita mo rin yung mga taong totoong nagmamahal sa'yo kapag nasa lowest point ka ng buhay mo. Sino yung willing tumulong, sino yung wala lang, guys. Gano'n na parang akala mo, minsan kung sino pa yung inaasahan mo, yun pa yung hindi tutulong sa'yo. Yun lang, guys.